Gawad Filipino Award.
Gawad Filipino Award.
Gawad Filipino
Teka lang. Ano? Yes?
Gawad Most Influencer.
Most influencer ba?
Gawad Influencer Award.
Hindi po. Gawad Kalinga mali.
Bahay Kalinga.
Sa'yo, madam?
Gawad Influencer Award.
Mali?
Gawad Filipino Award.
Mali, mali. Yung nagbigay ng award yun, pero mayroong award na binigay sa aking award. Yun ang kailangan ko.
Parang
Mayroon akong award na Most Influencer of the Year. Tapos mayroong isa na Most Sensational Award. Tapos mayroong pangatlo. World Class Japan, ayun po yung nagbigay sa akin ng award. So yung award ang hinahanap ko.
Ah, ano ba yun?
Ha? Anong kagawad award? Hindi, wala akong ganun. Walang nakasagot? Hindi po?
Gawad Influencer Vlogger Award.
Okay, next. Walang nakahula. Ang award na ating natanggap ay Most Phenomenon Award. Oo. Yan yung last na natanggap ko. So okay, ito naman. Madali lang to. Once again ha, yung price, napakaganda ng kulay ng bag. Ito po ay gawa ng Lamina bag. At nagkakahalaga siya ng one thousand five hundred dollars gawa sa sa public. Ang tanong, babae lang dapat kasi pang babae, huwag yung lalaki. Magkano ang price? Ang tanong ha, magkano ang price ng Diwata Chicken? Paunahan.
one hundred.
Okay. May nauna na, may nauna. Mayroon ka na, mas nauna yung nakadilaw. Halika dito nakadilaw. Nauna ka ba? Doon na nakita ko eh. Sorry, sorry. So ngayon naman, paunahan lang tayo for one sack rice.
Lalaki naman, lalaki. Lalaki.
Lahat pwede.
Pabuhat, bubuhat.
Okay.
Ay, wala pang
Ang tanong, ilan ang boyfriend ni Diwata?
sagot. Isa!
Ano? Sampo, isa.
Wala!
Okay, wait. Quiet. Dahil ang tamang sagot, wala.
Oh, wala po, wala po.
Walang nanalo. Ako ang nanalo ng bigas kasi ang daming sumagot ang sampu, tatlo, lima, apat. Ang tamang sagot ay wala. So, dahil dyan walang nanalo sa sako, ako pa rin ang nanalo ang ilang bigas. <laughs> Dito tayo din kasi mayroon dyan sa likod na harangan natin. Okay, ito na. For one sack rice. Seryoso at makinig. Ready ang lahat, pwede lang sumali. Pero yung vlogger, mamaya kasi meron tayo para sa vloggers. Yung mga customers lang, okay? Okay, ang tanong. Saan ang bahay ni Diwata?
Quezon City! Quezon City!
Exact address.
Quezon City! Quezon City.
Quezon City, Barangay sa Pasong Tamo, Sampalukan. Si ate nakasagot, alam ni ate. Bigyan ng one sack rice. Ang tamang sagot ay uh, Quezon City, Barangay Pasong Tamo, Tamo, Sampalukan. So, nasagot ni ate. Mayroon pa isa para sa mga customers. Ang tanong, para sa isang sakong bigas, ano ang pangalan ng kapitbahay kong chismosa?
Marites! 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 Ilaga!
Walang nakahula. Ang pangalan ng kapitbahay kong chismosa ay Corazon. Wala, walang tumama. Corazon ang pangalan ng kapitbahay kong chismosa, hindi Marites. So, wala na naman nakasagot. Ay, ano ba naman yan? Please like, follow, and share ng ating live dahil mamaya magbibigay tayo ng mga prize natin sa ating mga viewers. So, dito muna tayo. Parang wala na yatang kumain. Nandito na nakapila sa atin lahat. <laughs> Mayroon pa tayong one sack rice para sa mga customers na kumain ngayon. Ano bang mechanics naman natin? Okay, ganito na lang. Bring me! Bring me customers, ha? Bring me ng customers lang, ha? Bring me ng uban na isang dangkal. Uban. Uban. Uban na isang dangkal. Bring me. Uban na isang dangkal for one, one minute. One, two, three, four, five, six, seven, eight, five, four, three, two, one. Walang nakapagdala ng uban.
Okay. Wala na kapagdala. Bring me again. Magdala kayo sa akin na. Teka lang. Anong pampadulas yung bulong-bulong mo? Ang daming bata. Anong pampadulas mo kayo? Napakabastos naman nun. Ano na lang? <laughs> Ayan, magdala ng butas na medyas. Medyas na butas. Meron ba? Medyas na butas. Butas ba? Meron na. Teka lang. Ano to? Buklat mo na. Ibuklat mo na. Naamoy ko ibang amoy eh.
Oh.
Kuya, sabi. Ano yan?
Butas na medyas.
Ito ang nauna kasi. Vlogger ba?
Hindi, hindi.
Vlogger ka ba?
Hindi. Nag-video-video lang.
Hindi, hindi, hindi ito butas. Ito ang butas.
Ito.
Ang sabi ko, magdala ng medyas na butas.
Ito, medyas.
Wala akong sinabi magdala ng medyas na mabaho. Ano ba naman kayo? <laughs> Char lang.
Ito yung butas.
Ito butas talaga.
Ito butas.
Oo. Maliwanag na butas. Sa inyo wala mabutas. Kaya ang nanalo ay si Kuya Customer.
Ay, ano ang laki.
Ayan, customer. So ito, bigyan mo kay Kuya. Ulit lang kasi butas. Ang hinahanap kong butas, yung malaking butas. Ayun na, mayroon na. Ayan, like, congratulations sa lahat ng mananalo. Asa naman tayo doon naman sa mga vlogger? Asa na yung bubunutin natin? So, lalabas naman tayo, okay? Umuulan pa. Dito na tayo. Please like, follow, and share ng ating live. Congratulations sa nanalo ng tig-isang sakong bigas, and of course, nanalo ng ano? So ito na ha. Ngayon naman, ito, kasi may sinulat kami dito para sa mga vlogger na dumating. Meron tayong dalawang sakong bigas. Bago tayo mag-start, sinabi ko na ito kanina. Huwag kayo mag-alala, yung hindi mga nanalo, lagi tayo magpapalaro dito. May mga next time pa naman, okay? Eto na, bunutin ko na. Ang una kong nabunot kay Part of X Lagos. Congratulations, nanalo ka ng one sack rice. Nako. <laughs> Nako, nako, nako. Ang nanalo ay si Rodolfo Milan Junior, number eighteen. Ayan, Rodolfo Milan. Ayan ha, nakalista Rodolfo Milan Junior Ibigay sa sako bigas. Ibigay mo na dito.
Oh, hawakan mo. Ito yung ito yung pangalawa dito natin bunot. Wala akong dala ha, saka hindi ko nakikita. So, ayan. Alright, hawak ko na. At ito na, walang daya. Walang daya. Ang nanalo ng ating pangalawang bigas ay O M G. Congratulations kay! Madalas ko ito mapanood sa mga vlog ng Diwata Pares content. Kaya naman, deserve mong manalo ng One Sack Rice ngayong araw na ito. Na bigay sa inyo siyempre ni Diwata. Congratulations kay Pinasikat! Walang daya yan ha, Pinasikat, ayan ha, Pinasikat. Pinasikat, you have a winner ng One Sack Rice and congratulations. Ayan, Pinasikat, bigyan mo ng isang sako. Ayan sa lahat ng nanalo, bahala na kayo kung anong klaseng pag-uwi nyo dyan sa inyong napanalunan. Maraming salamat. Congratulations hanggang sa muli. Lagi kayo magpa sa ating live dahil magbibigay tayo ng konting blessing. Siyempre, mag-share tayo ng blessings. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you all. Bye-bye. Hanggang dito na lang muna. Yung mga nasa live, mag-abang kayo mamaya ang bukas. Mag-live tayo para sa inyo naman. Okay, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.